Um, ito po ay nangyari noong last year po. Isa po akong virtual assistant at nagme-mentor din po ako sa mga aspiring V As na gusto pong pumasok sa industry na to.
Mhm.
And we know for a fact po na sa V A industry, we are, um, you know, we are, is, is it really possible na makakuha po tayo ng multiple clients? So doon po nangyari na I was earning six digits already. Um, kaya lang po, bilang hindi naman po tayo sanay na kumikita ng ganito kalaki, um, this is the first time that we earn that much, hindi po natin alam kung paano siya gagastusin ng tama.
Hmm. <clears throat> Oo.
So nandoon po yung, um, sa isang araw, sa pagkain lang, three thousand, four thousand.
Yeah.
Hindi po kami nagluluto, lagi po kami kumakain sa labas kasi thinking na, um, sta- stable na po yung finances namin. Little did we know na V A industry is not stable as corporate job kasi po services po kasi yung hinahire dito. So if the client don't need your services anymore, we don't have any option but to, you know, to, to leave the company or the client itself. So doon po nangyari na yung apat na kliyente ko, sabay-sabay po siyang nawala. Nawala akong kahit na anong ipon.
Ah.
Kasi po come, come and go yung pera kasi ay may sahod naman sa susunod na next week, may sahod naman po sa kinse, sa trenta.
Ayun. <clears throat>
Um, di ko po na-anticipate na mawawala sila sabay-sabay.
Mm. Wow. Bakit hindi ka nakapag-ipon? 'Yan ang tanong ko, ng mga panahon na hundred twenty-five thousand a month ang kinikita mo, hindi ka kumurot man lang, hindi ka nagtabi?
Alam mo, ako sasagot.
Oh, as <chuckles> sige, sige student Chinky.
Ako sasagot. Kasi ano, eh, hindi niya nabasa ang Diary of a Pulubi.
<laughs> Oo, hindi mo ba nabasa ito, itong libro ni Chinky, Diary of a Pulubi?
Nabasa ko po. <laughs> Nabasa ko po.
Oh, ano anyari? <chuckles>
Kailan?
Ah, isa po, isa po ako sa mga isa po ako sa mga masugid na supporter po ni Sir Chinkee Tan.
Kailan mo nabasa, after na?
Sa kanya ko po nalaman na, um, huwag kang mahihiya magbenta ng kung ano-ano.
Oh.
Dahil mas, mas nakakahiya umasa sa ibang tao kahit na alam mo na capable ka pa naman magtrabaho.
Ayun naman pala.
So on the other side po, nag-online selling din po ako.
Oo naman.
Nag-uukay ako kung anong pwedeng ibenta, binibenta ko po.
Oo.
Bakit hindi ako nakapag-ipon?
'Yon, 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 'yon.
Easier said than done. Siguro yun lang po yung masasabi ko, yung we have the mentality, ay mag-iipon ako, kailangan sa ganitong cut-off, ganito yung itatabi ko.
Oo.
Pero kapag nandyan na po yung pera, especially for a generous person na masarap po kasi talagang mag-share ng blessing.
Mm. Mm, ah.
Um, pag may nakita po ako sa online na asking for donation, magbibigay ka. Kapag meron pong may fa- family event, may birthdays or what, kahit di kaya hinihingan, mag-share ka. And I'm happy doing that. Na hindi ko po na-check and balance yung finances ko na ako po pala yung nawawalan, na hindi ko na po siya na yung, yung happiness ko to share, At the end of the day, ako na po pala yung nawawalan.
Hmm.
Oh.
Ikaw, Allysa, ano na yung diskarte mo ngayon?
Hmm.
Ah, paano ka naka-recover since, ah, again, back to zero ka. So ano yung natutunan mo at saka ano yung diskarte mo?
Yeah. <clears throat>
Ah, before po kasi, nung hindi pa po ako nag-earn ng six digits, medyo maganda din naman po yung income sa V A industry. And I was able to, sa tulong po ng partner ko, napa-renovate po namin yung bahay namin. From like a row house na puro hollow blocks lang, um, napagawan, ayan, napagaw, na, napaayos po namin yung bahay namin.
Ayan.
Hindi pa po ako kumikita ng six digits niyan. So, na-realize ko po na kapag maliit yung income mo, na ma-manage mo siya, napagkakasya mo yung one thousand pesos for three days, for four days. Pero kapag lumalaki na po yung income natin, totoo po pala na lumalaki din ang expenses.
Mm.
Hindi natin namamalayan na umu-over na po pala tayo.
Oo.
So, eto po na-realize ko na kung kinakaya namin na ganito lang yung budget namin for fifteen days, let's try to do it kahit na medyo maganda na po yung flow ng finances namin. So, ang naging, um, yung, yung nag-viral po na post ko, ang ginawa ko po doon ay kinocompute ko, tinatabi ko na po talaga yung for savings namin.
Galing.
Kung ano po yung, uh, budget namin before, nung hindi pa kalakihan yung income, ini-stick po namin yung mind namin na yun lang talaga yung income namin. Kung fifteen thousand po kami ng every cut-off, fifteen thousand pagkakasyahin po namin yan.
Tama.
And whatever the excess, yun po yung itatabi namin.
'Yun.